Baby squirrel, you's a sexy motherfucker.
Give me your, give me your, give me your attention, baby. I gotta tell you a little something about yourself. You're wonderful, flawless, ooh, you a sexy lady. But you walk around here like you wanna be someone else.
Ooh, Papa Shan! Here's Papa Shan from 76.3 Action.
Hello, Allison. Good afternoon and good morning and good evening and good day. Well, ano, ngayon ko lang nalaman na birthday mo. At least nabati na kita sa Facebook and happy birthday talaga. As in, happy birthday. Debut mo na. Saan ba pala debut? Eh, anyhow, I wish you all the best and study hard. Good luck. God bless.
Hi, Allison! Happy birthday! Maging mabait ka na, ha? <laughs> Huwag na makulit. Joke lang. Ilang taon ka na pala? Ilang taon na siya?
18.
Oh my God! Debut mo na pala! Happy birthday! Mag-ayos ka na, ha? Okay. At saka, good luck sa school. Magsa-second year na kayo next year. <laughs> Next, oo, next school year. At saka, have a happy day. Enjoy. Bye-bye.
Ay! One, two, three, go.
Happy birthday, Allison, my cousin na hindi, ewan, basta ganun. Happy birthday!
So, happy birthday! Yun lang.
Hi, Allison! Happy birthday! Ano sabihin ko? <laughs> Wait lang! Ano? Wait lang! Ano? Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday!
Wait lang, Papa Shan, huwag ka tumawa, Papa
18 ka na! 18 ka na! Pwede mo nang asawahin si Tutut! Kilala mo na yung sinasabi ko, Allison. Pwede mo nang asawahin. Huwag na si Sir Jet, hindi yun kaabot-abot, si ano na lang. Medyo abot pa yan. So, happy birthday! Happy birthday! Dahil sa'yo, tinigil ko ang pagbabasa ko ng manga.
Oh.
Happy birthday!
Makonsensya ka. Tinigil.
Happy birthday!
Cellphone ko yan. Hindi yan sa
Cellphone niya to!
Makonsensya ka.
Pero nagbabasa ako ng manga.
Tinigil ni Juday ginagawa niya para sa'yo. Oh my gosh.
Pero si Sir Jet, di ka pa rin mahal.
Oh my gosh! Sir Jet! Sir Jet! Sir Jet!
Okay, bye-bye.
Sir Jet! Sir Jet! Bye-bye! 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 Bye-bye!
Busy ako eh, pero sige na nga, happy birthday. Busy ako makinig ng radyo. Siningit ko lang talaga yung pagbati ko sa'yo ng happy birthday. Napilitan na talaga ako, Allison. Happy birthday talaga. Napilitan na talaga ako. Okay. Bahala ka na sasabihin mo.
Hi, Allison!
Hello din.
Sir Jet, John Ephraim Torres. I know, gusto mo talaga tong malaman, gusto mo talaga tong maging pangalan eh. Allison Jillian San Victores Tison Torres.
Uy, bagay!
Diba? <laughs> Pero happy birthday! Sana di ka makulong. Bye!
<laughs> Happy birthday!
Hindi ako na makulong.
<laughs> Kanina pa ako naiiyak, Joy B. Naiiyak ako kakaisip sa sasabihin ko. Hindi ko kasi alam. Ano ba? Paano ko? Wala akong maisip, Joy. Wait. <laughs> Ang hirap pag... Uy, naka-video pa rin.
Uy, naka-video pa rin.
Start na ba? <laughs> Start na ba? Allison, dapat nga pala maiyak ka dito ha kasi nakakaiyak to. Huwag mo na ma-zoom! <laughs> Alam ko naging mabuting, mabuting, mabuting kaibigan ako sa'yo. <laughs> Nakakaiyak, di ba? Tapos, ano, wala akong maisip, Allison. Pero dapat gusto ko, ano, malungkot, maiyak ka dito, maiyak ka dito, maiyak ako. Tatawa ako, grabe. Happy birthday. Happy birthday na ano. Happy birthday! Happy birthday, sabi. Okay na.
Happy birthday! Happy birthday! Naiiyak ako.
Pwede mo naman ito.
Delete!
Eh, sama mo yung tawa niya. Itago, itago, itago. Isama, isama.
Ganon mo lang. Hi, Joy! Ayun, kasalukuyan tayong binibidyohan ni Joy B. Pang bloopers to. Uy, sige na. Tapos send mo, PM mo sa akin sa FB.
Labanos.
Hindi kita ma-message.
May labanos dito.
Kasi ano,
Nakakulay violet.
Di kasi alam niya yung password mo, di ba? Ganon. O, tapos naiiyak ako. Sabi kasi ni Joy, may kumamot ako sa puwet, tapos bibidyohan niya. Naiiyak ako.
Ah!
Hindi naman tayo mamamatay dyan kahit gabi. Sabay na lang tayo kay Papa Sean.
Ah, sige. Wow! Ay, oo, dyan malapit lang ang ano mo sa Puregold, di ba?
Oo.
Oh?
Hindi, hindi. Hindi doon.
Orosei, di ba?
Hindi na.
Pero malapit ka daan. Pero doon ka dumadaan.
Oo.
Sabay kami sa'yo.
Sige.
Pure Gold kami.
Yay!
Libre ang pagkain, mag-all-nighter ako. Bukas ako matutulog. Kasi bukas.
Wow! Takot ako sa heights. Dito mag Temple Run.
Joy, mag-upload ka, Joy, mag-upload ka.
Ooh! Mga isip bata. Sali ka, Joy!
Joy!
Joy, Joy, matatapos na yung round trip namin. Tapos na yung ah, hindi ka.
Uy! Left, left!
Ang pera!
Di ba dapat Dapat baliktad.
Wait! Baliktad! Baliktad ba? Ganun mo? Ay, baliktad ganun? Ay, paano na lang, no?
Bilang.
Sabay na lang.
Kunwari tayo poker face.
Hi, Allison. Happy 18th birthday.
Hi, Allison. Happy 18th birthday.